Bakit kaya ang W ay nagsisimula sa letter D? Tapos walang W sa spelling ng W. Paano yun?
Bakit ang Tagalog ng Sunday ay Linggo?
Oo nga.
Di ba yung Tagalog ng Sunday ay araw?
Oo nga, no?
Tapos ang Tagalog ng day ay araw. Dapat ang Tagalog ng Sunday ay araw-araw.
Paano nangyari yun?
Hindi Linggo.